Hello, hello mga ka-choppers! Happy Friday! Ayan, T G I F for today's video. Ayan, naka-open lang natin. So, nagluto lang ako ng kwek-kwek! So, ayan, nagluluto lang ako ng kwek-kwek natin para mamaya. Ayan, para mamaya, ready to serve na yung ating kwek-kwek. So, ito, inaahon ko na siya. Ayan, ahonin na natin. Ahonin na natin, guys. Ayan, medyo palalamigin lang natin siya ng konti. Pag medyo malamig-lamig, mal-, pag medyo malamig-lamig na siya, ayan, lalagay na natin siya dito sa ating plastic cups. Ayan, sa ating plastic cup. Ngayon, medyo umulan. Ayan, hindi naman ganun kalakas yung ulan, kaya medyo maganda-ganda sana yung benta natin. Kahapon maganda yung benta natin, guys. So, ngayon, sana maganda ulit yung ating benta. So, ayan, medyo mainit, ah, malamig-lamig na yung ating kwek-kwek. So, lagay na natin siya sa ating lalagyan. Let's go! Ayan, lima-limang, ah, piraso ang laman. So, balutin na natin siya. Yan, tali lang natin para hindi pasukan ng langaw. Ayan na ang ating mga paninda. Kulong ka ng isang shake kasi hindi ako nakabili ng melon. Pero okay lang yan. Bukas na lang tayo magpapalengke. Ito na yung ating mga kwek-kwek, uh, kikiam, fishball, cheese stick, and squid and chicken ball. Yan, homemade yung ating cheese stick. Yan, may gulaman din tayo. Yan.
So, maulan pa. Hindi na siya masyadong maulan. Ayan. Wala na, hindi na makulimlim. Ayan. Yung ating e-bike, kawawa naman siya, naulanan na. Ayan, nadiligan ni ating mga halaman, ang ating bayabas. Oh, may bunga na yan. So, ayan, ang ating weather for today's video. Yan yung ating menu. Ayan, electric pan natin. Si ating chiller. Ito yung ating chiller. Andito yung mga, uh, frozen natin na food para hindi siya masira. At yun ang ating Dudong Sputnikers. Nanonood na naman siya ng video. Ito yung ating mga doggy. Oh, behave na behave. Ayan, ito si, ayan si Fluffy. Ayan, nagwi-wiggle-wiggle. Alam niya yung pangalan niya. Eh. Siya si Fluffy. Ayan naman si Honey. Honey, wiggle, wiggle. Aba, tumitingin ka pa. Tumitingin ka pa. Matanda na si Fluffy. Four years old na yan. Tsaka ito, three years old. Ayan. Ayan naman ang ating baby. Spotty. Aba, suplado. Suplado yarn. Ha? Suplado yarn. Ayan, tahimik sila. Kasi medyo malamig-lamig ngayon. Dito naman si ating is, ah, Panda. Ayan, ano ba yan? Sakto naman kayo. Ayan, si Panda. So, andyan, andito tayo sa ating garahe. Ayan, kala ko nga daw makakatinda ngayon. So, ayan, kanina umaga, maaga kaming umalis ni Christian. Nagpalengke kami. Kasi, ayan, huwag niya naintindihin yung mga planggana dyan kasi nga nandito tayo sa garahe, nagtitinda tayo. Ayan, medyo butas-butas yung ating damit kasi presko. Kasi dito sa amin, mainit, lalo na sa garahe tayo. Medyo mainit, kaya, ayan, kaya dapat ang damit natin manipis tsaka presko. Ayan, yung ano naman, presentable naman tayo. Eh, medyo presentable naman tayo ngayon for today's video. Ayan, so kahapon, ang ganda-ganda ng kita natin. Kaya hindi ako nakapag-vlog kahapon. Tapos ako na talaga yung sumuko, nagsarado na ako kasi baka may pumunta pa. Hindi ko na kaya, guys. So, kasi ako lang mag-isa kahapon. Ah, si Dong siya yung nagka-crush ng ice natin. Mamaya pakita ko sa inyo, nagka-crush siya. Siya na yung nagka-crush at saka siya na rin yung bumibili ng ice sa tindahan. Lalo na pag maraming uh, ano, customer yan. Basta pag sinabi ko mag-crush ka na kasi may halo-halo yan at saka shake. Kaya nagka-crush na siya. Siya na lang mag-isa ang nagka-crush.
So, yun ang ating mga ganap kahapon. Medyo busy talaga ngayon. Ayan, naghihintay na tayo ng mga customer natin. Maya-maya magdadatingan na sila. So, medyo busy na naman tayo. Baka hindi na tayo makapag-vlog. Mabalik ako kayo mamayang uh, after na natin magtinda. Ayan. So, kanina punta na kami ng palengke. Napakainit. Grabe. Sa inyong lugar ba, umuulan na dito sa amin? Ayan. Medyo konting ulan lang, pero hindi naman siya ganun kalakas. Kaya parang ano lang, pinaliguan lang yung ating ano, e-bike. Ayan. Dami na nating white hair, pero okay lang yan. Sign yan na hindi tayo immortal. <laughs> Hindi, mamaya baka mag, magpapakulay ako or ako na lang magkukulay mag-isa kasi marunong naman ako magkulay. Para naman, kasi wala naman tayong ano eh, wala naman tayong uh, aatenan na mga event-event, mga uh, birthday-birthday. Kaya medyo tamad akong magkulay ngayon. Kasi busy rin ako sa pagtitinda ko. So, kaya gano'n na lang. Hayaan na lang natin. Total bagay naman sa akin, parang naka-highlight lang, o, diba? So, ayan, pasok muna tayo sa loob. At ako ay may gagawin pa. So, balikan ko kayo maya-maya lang. Medyo maingay dito kasi nagdadaanan na yung mga tao maya-maya hapon na kasi. So, sana wag nang umulan. Umulan na lang siya ulit mamayang uh, gabi or bukas na lang ulit para ano, makauwi na rin. Kasi ngayon may pasok si Christian kaya ano, uh, dalawang araw akong ako lang mag-isa, wala akong ka, katulong dito sa pagtitinda. Usually kasi pag gumagawa ako ng shake, si Christian yung nagluluto ng mga fishball, kikiam, gano'n. Ngayon kasi ako lang talaga. Pagkaluto ko, magsishake pa ako. O so, kamusta man ang kamay ko, di ba? So, ayan, lamog na lamog na, pasmado pa tayo. So, ayan, mamaya pakita ko sa inyo kung paano mag-ice crush. Ayan, ang ating Dudong. Kasi sinasanay ko na siya na gumagalaw siya ng normal kasi para napapractice din ang napapractice yung kanyang mga kamay. Kasi mahirap na pag hindi gumagana yung kamay niya. So, ayan. See you later, guys. Balikan ko kayo maya-maya lang, ha? May gagawin lang muna tayo.
Na nga guys, ayan, excited na kami ni Dudong. Ayan, nag-pamper time naman kami. Ayan, ang saya-saya ng ating Dudong dyan, oh. Kasi first time niyang magpa-pedicure at manicure. Ayan, linis lang siya. Ako pedicure, manicure. So, happy-happy siya dyan. Talagang masayang-masaya siya.
Hi guys! Ayan, merienda na tayo. Whopper Junior. So, tapos na tayo magpa-nail art. Ayan, ang ating nail. Ayan, nagpalinis din si Dong. So, ngayon merienda tayo. Let's go!
Yung natutulog lang din kanina.
Kain muna kami ah. Kabila. <laughs> Wow, ang galing ah. Mas okay siya ngayon kumpara yung dati.
Eh, D J mabagal pa.
Ah, sige, sige. Malambot yan. Hindi ko nakikita. Masakit?
May pressure din ako.
Parang bok- boksingero ka nga. Huwag masyadong lakas kasi wala kang gloves. Oh. Andito kami sa Decathlon. Ayan. Nagtitingin-tingin lang kami dito. Nagwo-walking-walking. Eh, si Dong kung ano-ano tinitignan. Bilis na niya maglakad, guys. Oh. Halata niyo ba na-stroke siya? Hindi. Ang daming nag, na, ang daming nagugulat eh.
Saan yung tennis racket?
Doon, doon. Pagod na ang ating Dudong. Nakaupo na siya dyan. Ayan. Dito tayo sa mall. Ayan dito. Oh. Wala masyadong tao kasi maulan sa labas. Ayan. Wala masyado. Dati pag te, ano, Sunday, punong-puno dito. Ngayon, mausdos tayo. Mababa pala to, parang pang beach. Ayan, halatang maliit lang tayo kasi nakataas yung paa natin, hindi nakasayad. So ayan, happy Sunday everyone! Nagmo-malling kami ngayon. Kasi maulan sa labas. Malamig na guys. Ayan, stay dry.
Umulan ba ngayon? Umulan ba?
Ay.
Tingin-tingin tuloy tayo ron.
Mamaya na, papagod pa ako.
Musical, musical.
So ayan, pahinga-pahinga muna tayo. Nakakapagod na. Ayan, madilim pa rin sa labas. Maya-maya uwi na rin kami. Si Christian, nandoon siya sa kanyang mga ka-Berks. Meron silang celebration.
Saan yung bahay ng Berks niyo?
Ayan, anniversary, anniversary kasi ng uh, kaibigan nila, wedding anniversary.
Saan yung bahay nila eh?
Happy anniversary, Mister and Missus Ramos! So ayan, dito tayo pahinga-pahinga.
Gwapo ni Dudong, oh. Kanina pa yung naglalakad, di napapagod. Yee! Ngiting tagumpay. Sa isang linggo, isang beses na lang kami nagmo-mall. Ayan. Ngayon, nandito na naman kami. Day off si Inday sa pagtitinda at ah, ayan, salamat sa nag-sponsor. Salamat, Christian. Ayan, palinis lang tayo ng ating kamay. So, ayan, magpahinga lang tayo and then maya-maya lakad ulit tayo. Dito tayo magdi-dinner kasi walang tao sa bahay namin. Kumain na aming mga doggy, pinakain na ni Christian. So, ayan. Laki ng mukha ko. So, ayan, pahinga-pahinga muna. See you later, guys. Um, ayan, meron akong sweet and sour um, rice, buchi, chicharon, and pansit. Ito kay Dong. Ayan, ampalaya with beef, rice, ayan. So, happy?
Happy.
Happy, ayan. So, kain tayo, guys. Bon appetit!
Ah, kahit noon, ayan nakasabay mo. Ano sabi niya? Ampalaya pala yan, ang sarap. <laughs> Kahit di ba?
Ampalaya. Hello, hello! Hello, guys! Ayan, nandito na tayo sa bahay. Mer- medyo hindi pa malakas yung ulan ngayon pero umaambon-ambon pa siya. Pero ingat-ingat tayo kasi may mga ibang lugar na na signal number three na. So, ang Metro Manila is signal number one pa lang. So, ayan. So, sana ganyan-ganyan lang yung ulan niya. Hindi na siya malakas at wala siya masyadong masalanta na uh, mga lugar at walang masyadong bahain. Dahil kasi kailangan din natin ng ulan dahil nga uh, sa pinagdaanan nating tag-init. So ngayon, andito tayo sa bahay, bumili lang kami ng ayan, bumili lang kami ng bread, wheat bread ang bread namin kasi nga bawal kay Dong ang white bread. Ayan, nung kumain kami kanina sa food court, may libre siyang drinks. Ayan. Alam mo, Uh, bata pa ako, ito na yung drinks na iniinom namin sa uh, S M North. Ngayon, meron pa rin siya pero wala na siya sa mga food chain. Dati meron siyang talagang restaurant na A and W. Kung alam nyo yan, yung mga batang nineties. Kung batang nineties ka, alam na alam mo yan. A and W na restaurant sa North. Pero ngayon wala na eh. Ayan, bumili tayo ng ating chichirya. Ayan, chichirya kasi magmo-movie marathon kami ngayon dahil naayos na yung, uh, yung P C ni Rick. Merong nilagay na, meron siyang pinalagay na mga movie. So, manonood kami ng movie. Kaya magmo-movie marathon. Ayan, meron kaming pineapple. Ito, merienda namin. Drinks para kay Rick, tsaka sa amin. Ayan. Ayan, cornic. Ayan, potato fries. Ito, paborito ni Dong, Nagaraya. Pero, limi-, ano lang siya dito, hindi buong, uh, isang balot pwede niyang kainin kasi masama sa kanya ang nuts. So, ayan, meron pa tayong potato fries. Dalawa yung potato fries natin. Ayan, at cheesy! Mahilig kasi ako sa mga cheese, cheese, ganyan. Ayan, meron ding libreng water kanina. So, kinuha ko na lang siya. Kasi, ah, may libre rin kasing iced tea. So, marami siyang free. And then, bumili lang tayo ng notebook sa National Bookstore para dito, dito nagsusulat si Dong ng mga ano niya, ng mga letter niya, yan, mga pangalan niya. Tapos, may binigay din ng mga, hindi ko alam ang tawag, kung ano tawag dito. To, sa mga ganito, yung mga color-color na yan, hindi ko alam kung ano tawag niya. Para pag, pag magpapa, ano ka ng color, ng pin, ah, pintura, ayan, meron kang, ah, color na maipapakita. Yun yung susundan nilang color na gusto mo. Yun yun. So, ayan, magliligpit-ligpit lang ako sandali. Tapos, magbibihis na rin ako and magmo-movie marathon kami. So, hindi ko na kayo isasama sa aming movie marathon. Ayan. End na natin ang ating vlog for today. Sana ay nagustuhan niyo ang aking super, super simpleng vlog. And update na rin para kay Dudong na nakakapag-mall na rin siya. Ang tagal na. Dati hindi siya, hindi siya tumatagal sa mall ng thirty minutes. Ngayon, mula umaga hanggang ngayong gabi, anong oras na ba? ten na ng gabi. Umalis kami ng ten thirty ng umaga. eight ten na ng gabi, nasa mall pa rin kami. Hindi siya tumatagal ng ganyang katagal, pero ngayon tumatagal na siya. As in, lakad lang siya ng lakad sa mall. Dati, oh, lakad, maya-maya upo. Lakad, maya-maya upo. Ganun siya. Ngayon, tumatagal siya ng dalawang oras, tatlong oras ng lakad ng lakad. Ganun lang yung mga ginagawa namin. Tapos, nag-aano kami, may mga libreng, ah, Therapy dun sa mall. So, sinusubukan namin, sinusubukan, binibentahan kami, di naman kami bumibili. <laughs> So, sample-sample lang kami. So, yun, ganun lang yung mga ginagawa namin. So, ayan, mag-end na tayo ng ating vlog for today. Sana nagustuhan ninyo ang aming mumunting vlog and update para kay Dudong. Eh, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, please do subscribe to our YouTube channel and hit the bell notification para lagi kang updated once meron akong bagong upload and bagong update. So, ayan. See you on our next vlog. Bye!